Magyosi ako sa Krusty Krab. Magyosi ako sa Krusty Krab. Ha! Ang laki namang tabako niyan. Hindi kaya kami hulihin ng pulis dito? Ano kaya to? Ah, puta ka na!
SpongeBob! Ano bang pinagagawa mo pukin ang ina mo ka?
Para saan ba to, Mr. Krabs?
Pinagtitripan ko ang gobyerno, boy! Dahil bawal magyosi, gagawa na lang ako ng polusyon at maasar sila at pupunta dito!
Tapos, anong plano nyo, Mr. Krabs?
Ah, lulunurin ko ang mga putang ina sa swimming pool at ang manahimik na!
Hindi kaya tayo makulong, Mr. Krabs?
Ah, huwag ka mag-alala. Pagpunta nila dito, lulunurin ko mga pagbumukha nila at nanay-nanayan nila!
Mukhang magandang idea yan, Mr. Krabs.
Ganti-ganti lang, boy!
Usok? Yossi? Yee, saan ka pa? Kaso mo, matagalan pagpunta nila rito. Tiya? Well.
Tangina mo, tilapia! Hold up to!
Oh, eto ng pera kong putang ina ka!
Teka, hindi ko pa nakuha yung pera. Nandito na! SpongeBob, ba't bigla uminit?
Block, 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 block.
SpongeBob, ano pinagagawa mo?
Gumagawa lang ng polusyon. Hindi ba't gusto mo ng polusyon? Yeah! Oh, tingnan mo! Gumagana! Dun, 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 dun. Dun.
Lunod, lunod, SpongeBob, lagyan mo na ng tubig!
Palag, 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 sir!
Ihanda nyo na pagmumukha nyo, piso ka na suntok! Saan pupunta ang mga putang ina?
Ay, hindi ko alam. Sunod lang sa kanila eh. May riot ata. Sige, paalam.
Ah, walang bawi. Hindi pa rin tayo nakapag-yosi.
Di ba alam, Mr. Krabs, pwede naman tayo maglunurang dalawa. Ako na ang mauuna. Woo! Out.